Good evening mga langga. Welcome sa aking channel mga langga. So, ito nga ang nangyari, no. So, after naming magbakasyon, wala pa itong bukol. Wala pa to. So, mga isang buwan ang nakaraan mga langga, tas ito. Kasi nung time na yun, naligo ako, na ano siya ba, na-irritate. Kasi itong bukol na to, meron siyang konting cyst. Tapos na ano siya, na-irritate. Na ano ba, basta na ano siya mga langga, parang nasobraan ko ata pag ano, pag nasobraan ko pag libag ba. So yun, pagkakinabukasan na namula na siya, namula, sumakit. Tapos ngayon, mas ano, lumubo na talaga siya mga langga. Grabe ng stress ko talaga dito. Kasi ano siya, sagabal sa trabaho. Hindi naman siya as in kumikirot ng kumikirot. Ano lang siya, parang lumalaki siya, tas ano, basta ay hindi ko maintindihan. Natatakot kasi ako mga langga, ayaw ko kasing tusukin. Sabi ng jowa ko, tusukin ko daw ng karayom. Ayaw ko namang tusukin ngayon, baka ma-infection ba lalo. Tas tingnan mo kung gaano na siya kalaki, oh. Ayan. Ito mga langga, matigas kasi ito. Matigas siya, kaya ano, ayaw ko siyang tusukin ng perdible kasi, or kahit anong matulis na bagay, ayaw ko siyang tusukin kasi baka ma-infection ba. Natatakot nga ako magano eh. Natatakot akong tusukin. So, grabe talaga mga langga. Alam mo ba, gabi-gabi ako umiiyak kasi grabe na, na-stress na talaga ako dito. Wala kasi akong kasama mga langga eh. Wala akong kasama magpunta sa ospital, natatakot ako. So, kung pupunta man ako ng ano, wala akong cash. Kaya, ay Ginoo. Grabe na stress ko talaga dito mga langga. Wala na akong ganang kumain. Mao lang to guys. Ay, update ko lang kayo kung anong mangyayari dito sa ano. Kung kailan ko to ipatanggal, i-update ko lang. Kaya grabe na. Sobrang nakaka-stress pag mayroong ganito. Ay nako. Mao lang to mga langga. Oy, salamat sa pagpaminaw. Hello people, sumabog na yung bukol ko guys. Oh my God. Eh!
Kaya pala naramdaman ko kanina pumutok. Ayan na, masakit. Oh, shit. Nakita mo ba yung charger ko?
No.
Hindi ko mahanap yung charger ko.
Wala, binidyohan pa niya.
Hindi, gusto ko siya makita kasi hindi ko siya nakikita dahil sa boobs ko. Di ba ganyan? O kailangan ko pang ihawi.
Ang kadiri niya tingnan. Iiyak ako.
Oh my God, it's quiet. Sabihin ko na lang pumutok na.
Saan sila pumunta ulit? Saan sila pumunta?
Sa bangko.
Barko?
Bangko.
<laughs> Kadiri tingnan.
Ah! Ah! Hello mga langga, good evening. So, galing na kami ng doktor kanina mga langga at akala ko wala na siyang nana ba. Wala na siyang nana lalabas. Kasi ano na siya mga langga, parang dry na siya sa ibabaw. Pero ngayon, nag-inom na ako ng gamot dalawang beses. Isang pain reliever, Alaxan, tapos yung antibiotic, tapos yung cream. So ngayon, ang nangyari mga langga, ito. Akala ko wala na siyang nana. So meron pa pala siya. Hindi pa siya totally naubos yung nana dun sa loob. Kasi yung parting pula na yan, tsaka yung brown, medyo maano pa yan siya mga langga, matigas pa. So meaning na pa siya yung nana sa loob. May nana pa siya doon. Tsaka ano siya, makati siya mga langga. Makati siya, promise. So, ayan na siya. Ano na to mga langga, almost 2 weeks nang ganito. Hindi, may magto 2 weeks pa lang. Pero ito nga, pinipisil ko para lumabas yung nana. Eh, so, pasintabi po sa nang kumakain mga guys. Oh, siya, maulan to mga langga. Update sa hubag. <laughs> Thank you guys. So, ayan po mga langga, update sa ating bukol. Ayan, meron na po tayong reseta. At ito, 4 times a day, every 6 hours. <clears throat> And then, meron din tayong ito, ointment po yan siya mga langga. So, yan yung pinapahid ko 3 times a day. So, bago ako matulog, magpapahid ako nito mamaya. And then, Alaxan para sa pain reliever. And then, yan. So, iinumin natin to ng 7 days. And after 7 days, babalik tayo sa doktor.
Babalik tayo sa doktor. Babalik ako sa doktor mga langga after 7 days pag naubos na yung gamot. And then, pag hindi pa rin humupa yung bukol mga langga, ang sabi ay, pag hindi pa rin humupa yung bukol, ano na siya, kanang operahan daw. Pero sana lang matanggal, no? Sana lang umano na siya. Yung mukuan ba siya mo, ano na siya, yung parang lumiit na yung ano, at matanggal na yung nana sa loob. Actually ngayon may nana na lumabas. So nilinis ko lang siya, pinalabas ko yung nana. So yan, update sa ating mga kabukulan, mga inday, mga dudong. So mahirap magkasakit mga langga, no? At napaka-stressful talaga. Oh, so mao lang to mga langga, update sa ating bukol kung kailan to magda-dry. So sana lang di magtagal ay talagang maano na tayo. Kasi sagabal mga langga, sagabal magtrabaho na mayroong ganito. Kasi ang inaalala mo baka mabunggo siya, mabunggo, lumala, alam mo yung ganun. Nakaka-stress isipin. So, si ano ang nagbayad nito mga langga, pina-check up ako ni Madam. So, si Madam ang nagbayad ng pa-check up. Si Madam din ang bumili ng gamot. So, ayun. Salamat. Salamat ng marami. So, yun lang mga langga, update sa ating kabukulan. So, mao lang to and thank you so much for watching.